Nakita mo yung pinakita ko sa'yo yung picture. Gusto mo ba yun yung isuot ko sa ano, sa concert?
Sino? Ha? Ah, yung sexy?
Na ano,
Okay lang din yung kasi magpe-perform ka eh. Kailangan, ano ka, stand out ka sa lahat.
Baka maligawan ako ni Jason. Paano na?
Ay, yari. Jason yan.
Sinasama nga ako ni Mami Chari. 11 pa lang kasi darating na siya dito. 11, sa 11. Tapos sabi niya, sumama ka na para makamove on ka na kay Armo. <laughs> Sabi niya ganun. Tawa ko ng tawa. Tawa na ako ng tawa. Talaga. Sabi ko gano'n. Ginagamit ko na nga yung pangalan niya para ma-transfer yung isipin.
Yung alin?
Ma-transfer yung kung ano man yung pinag-iisip
Ah, oo.
ni Sir.
Dapat may ganyan din ako, yung panggulo lang sa utak. Yung parang may kinakausap akong lagi na panggulo.
Oo. Ganun yung ginagawa ko kay Armo. Kaya sabi ko, yan, sige kung gusto mo umuwi ng Pilipinas, kitain siya.
At least, ang karibal niya, artista. Oh, ano na?
At least huli ko kayong dalawa.
Ano?
Ano, ang kapal ng mukha mo, Kat. Ang kapal ng mukha mo. Ang kapal ng mukha niyong dalawa.
Ano ginagawa mo?
Ang kapal talaga.
Ano ginagawa mo?
Ang kapal ng mukha niyo talaga. Ang kapal ng mukha niyo. Bakit, Gob? Bakit?
Ano ba?
Ang kapal ng mukha niyong dalawa. Lahat nandito.
Ay!
Pati yung pag-success ng babae dyan. Ano? Ha? Nagsarili?
Ay, ano?
Ha? Ha? Nagmama love you, papa? Love you ka pa?
Love you, mama.
Ha? Ano? Oh, ayan ang mga picture nyo, oh. Ayan. Ayan, sige. Ayan.
Pati nga, sige nga. O, total, nandito na tayo.
Ayan.
O, ayos na.
Oo. Oo.
Wala na tayong dapat ano yun.
Wala na. Tapos na din. Wala na.
Oo, wala na.
Napatunayan ko na din na talagang nung nagpunta ang babae niyan dito sa bahay na to, iniyot mo. Dito pa sa pamamahay ko! Bakit dito sa pamamahay ko?
Sigurado ka ba dyan?
Ha? Bakit?
Sigurado ka dyan?
Bakit dito sa pamamahay ko?
Sigurado kang
Bakit dito sa pamamahay ko, Raymond?
pamamahay mo, ikaw nagbabayad ng mortgage dito?
Ha? Wala akong pakialam. Ako nagbabayad ng utilities dito.
Magkano yung utilities mo?
Lahat ng utilities dito.
Ah.
Lahat ng utang dito.
Huh.
Kung gusto mo ako magbabayad ng mortgage.
Huh. O di sige, ano problema?
Umalis ka dito!
Umalis ka dito. Ako ang naghanap ng bahay na to. Gom! Nagpakabait ako sa'yo?
Alis ako, alis na ako, alis. Sige. Walang problema.
Nagpakabait ako sa'yo?
Okay na.
Nagpakaano?
Tapos na, tapos na.
Wala na. Magsama kayo, magkaroon ka ng anak sa kanya, tatlo!
Ha?
Ayan, maging instant dad ka sa kanya. Yan, buhayin mo silang tatlo.
Kala mo.
Akala mo din, wini-withdraw ko din lahat ng application ko dun sa sponsorship.
Ah, wala problema.
Hindi ko alam kung anong nangyari sa'yo.